Beans na naputi namin ngayong araw ng linggo. Habang ang Chuigar nga itong problema hindi nakalima. Sa Martes ka lang Chuigar. Kulang-kulang apat lang to. Yun lang ang kapasidad pa ngayong unang puti. Yan ang sariwan-sariwa, di ba? Ito ang puti namin. Beans. Tingnan natin kung may bunga na to. Oh, hindi pa. Pwede na ba?
Pwede na.
Ah, meron na nga. Ayan, meron na siyang putihin.
Madami.
Maraming bunga. Unang puti. Ka-viewers. Oh.
Nagtanim.
Babay rin eh, may aputihin. Oh, may beans na. Shoutout kay Chuigar. Sana hindi mo baratin. Ay, lago. Unang puti. Yun, may atangya agad. Inaatangya agad. Inaligo agad ang tangya. Yan ang biyaya ng bagyo beans. Pambao ng mga bata.
Pag natapos.
Abot mo na nandin eh. Sumunod, sumunod sa ilalim yung iba, yung hindi nakikita, yung makikita. Ingatan niya mapatid. Medyo ka-viewers ito. Madalang pa.
Inom na tayo. Panginin muna tayo kap viewers. Tayo nakabili. Pinabinta na.
Ano pang inom? May tangya, dapat bumbahin to para. Yan ang bunga niya, quality.
Wala tayo. Quality.
Yung pipino. <laughs> Ayan. Hindi na danggawan. Quantity.
Quality, profitable.
Sobra kasi lakas ng ulan ka-viewers, kaya medyo madalang din ang bunga ng beans natin at nakapokus siya sa paglago. Kaya may epekto rin. Ang dami pa naman bunga oh. Bulaklak. Yung ilalim ka viewers, so naglawit. Ayan, ganito na sa ilalim niyan. Medyo maliit pa, dapat pabintugin pa to. Ito lang oh. Ay, pakita mo yung mo, puti mo. Yan ang bot, puti ni Reniel. Yan si Ronel, Reynald, ah, si, ah, si Ronel. Nalilito sa dami ng anak. At ito na nga yung puti namin. Dapat makalimang kilo na kami para maibenta kami kay Chuigar. Ayan, lilitong iba, boy. Laki-lakihan nyo ng puti. Yung mga piliin nyo lang yung mabintog. Sa Martes ang maraming to ka-viewers. Talagang, oh. Ah, so, hectic sa paglago ang gulay. Beans, oh.
Araw-araw kasi ulan. Sagana sa tubig. Limang kilo ang ating akumpis. Ano, madalang-dalang pa. Ah, walo na ang mata natin, di pa makita yung beans. Dalang pa, ka-viewers, unang puti kasi. Kaya nasa sa Martes to, marami na to.
Ilang kilo yan?
Palakihin pa.
Ilang kilo na?
Ah, ay, malaging damo. Ka-viewers, ito kasi ka-viewers may abono, yung zero zero sixteen sa kami kaunting urea. Baka makasustain ng bunga at mapalaki pa yung bunga niya. Dilig natin sa lupa, sa mga po. Ugat itong ating beans. Dahil unang puti pa lang at napakarami ng bunga nga. Kaya kailangan ay mabigyan ng masustansyang tubig. Ka-viewers, mura muna tayo. Uh, damo.